Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Isang paalala mula sa Department of Social Welfare and Development, kailangan niyo po itong malaman lalong-lalo na sa lahat ng ating mga benepisyaryo, lalo na po sa ating mga lolo at lola. Ang balitang ito ay nakalap sa Manila Bulletin. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko noong Huwebes, December 28 laban sa kumakalat na anunsyo mula umano sa ahensya na magbibigay ito ng regalo sa Bagong Taon sa mga sasagot lamang ng survey questionnaire. Sabi ng DSWD sa Filipino sa official nitong social media page, "Huwag kang magpakatanga, hindi totoo ang link na kumakalat sa Messenger na ang DSWD ay namamahagi ng isang regalo sa Bagong Taon sa pamamagitan lamang ng pagsagot sa isang survey questionnaire." Dagdag pa nito, huwag magpalinlang sa mga post o link kung hindi ito mula sa opisyal ng Facebook page ng DSWD. Pinaalalahanan nito ang publiko na maging maingat sa pagki-click o pagbubukas ng mga link sa mga post ng mga hindi verified na account at hinihimok silang iulat ito kaagad gamit ang opsyon sa pag-uulat sa mga social media site upang mahinto ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Upang maging update sa mga programa ng DSWD, hinihikayat ang publiko na bisitahin ang official na website nito sa dswd.gov.ph at sundan ang kanilang official na Facebook page at ang dating Twitter at YouTube account at DSWD Service at Instagram account at DSWD Philippines. Pinayuhan nito ang publiko na maging maingat at i-double check ang anumang impormasyong makikita nila mula sa online. Huwag basta-basta maniwala sa content na hindi nagmumula sa mga mapagkakatiwalaan at mapagkakatiwalaang source.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!